Yo, what's up guys? De Deb here. Another day, another vlog na punta ron guys, no? Ang alimango na ako nagidala from our uh, province, gidala na ako diri city. Tulo na siguro ni sila kasimana. Ang uban ani is namatyan ako og isa, then na isa na nakawala. Pangitaon nato. Ah, duha, I mean duha. Ay, tuara diay oh. <laughs> Nganong takas-takas man ka? Tapos napa isa diri. Hugaw na kay ila ko ano. To pangitaon asa na. Nag sila diri sa likod sa ref. Para gyud ay. Pero yatay. Moadto kog upol kay magkuha kog dagat. Pulihan na pud nato nagdagat kay hugaw na. Let's go. Naa ta karon diri sa upol. Yatay pagsakripisyo ning alimango nato. No, diri ta kuhag dagat para dugang nato didto. Puno nato ning balde. Wow, dagat. Asan sa nato kay mga sabon. Kaya ta kuha unahan kay para walay anso. Kahit sa dire. Oy, asan ako? Ya. Sa katakos. Let's go. So, nakaabot na ta diri sa balay. Ato tubig. Ay, nara to dagat. So, pulihan nato dagat ni ato ah, limango. Kay hugaw na. Ate kani ato na. Ah. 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 Ah, sige. Mm. Kana to divider. Mm. Mm. Ning gamay diri nato na ibutang. Nya ka.
Ah. Di na mo mag-away. Hmm? Sug kaayo, sug kaayo. Hmm. Okay, tapos magtadtad para to sila pakanon. Wala ni sulod atong ref. Naran na namatay ako na lang giikuan. Na siguro ning ulo ba? Sa duha, tulo, pat, lima. Kina na. Kaon na mga alaga. Mm. Gutom na mo ha. Mm. Hangtod dito na lang ato video guys. Always remember, with God, all things are possible. Padayon ta. Let's go.